Ito na naman uli. Kulang na naman na upa
Nako!
Ha?
sa nirentahang sasakyan.
Yan na naman.
Yan naman ang nais paabot na reklamo ni Ginoong Adonis Palad ng Santa Maria, Bulacan sa mga nakatransaksong kliyente.
Meron na naman.
Para sa dagdag na detalye, nasa kabilang linya po ang nagrereklamo.
Nagre-reklamo.
Ayan, si Mr. Adonis Palad. Sir Adonis,
Mukhang hindi pinalad si sir sa katransaksyon niya. <laughs> Ano, sir?
Hello po sir. Mga sir, magandang araw po.
Ay, magandang araw, sir. O, sige.
magandang araw. Ano bang nangyari dito sa akin nito, yung reklamo mo nito?
Oo, paano ba to?
Bali ano po yan sir, nung pandemic time pa po yan,
Ha?
Anak, ang tagal.
2021 pa po.
Tagal na.
Oo.
Opo, bali meron po akong hulugang L300 na kinuha sa tasa tapos pinarent ko po sa kanila.
Oo.
Ngayon po, bali may second party po yung kausap ko, meron silang third party na client. Then yung driver nila eh dinala sa Sorsogon yung ano, yung sasakyan, then na-impound po doon.
Dinala sa Sorsogon at na-impound.
Opo, sir.
Driver nung kausap po ninyo o driver ng kausap nila?
Bali, yes po, driver nung kausap nila.
Okay. So, hindi siya.
Eh, pero sir, ano po 'yon?
So, hindi siya.
To make the story po short, yung pong sasakyan naman, nakuha ko ng last September 2024.
Oh. Nakuha mo na.
Na-recover na.
Opo.
Okay. Sige ho.
Opo. Kaya lang po kasi yung ang concern ko po kasi since na 2021 at natigil na yung paghuhulog ko ng sasakyan kasi wala na po akong panghulog, eh kinasuhan na rin po ako ng bangko. Then kasi medyo lumaki na po yung aking utang sa kanila na hindi ko na ma-surrender yung sasakyan. Ngayon po, ang ano po kasi nila, nung una namin malaman na nandun sa sasakyan, ayaw nilang kuhanin kasi sabi nila ako daw ay magbabayad ng penalty. Eh sila naman po yung may na dahilan kung bakit na-impound yung sasakyan.
Hmm. So nung kinuha yung sasakyan, kinuha mismo sa bahay niyo?
Opo, sir.
Doon din kayo nagkapirma? May kontrata kayong pinirmahan?
Opo, sir. May dala po na nila yung kontrata, then doon na lang po sa bahay ko pinirmahan.
Yung siguro yung rental agreement.
Yan yung rental agreement, ha?
Oo, rent agreement.
Opo, opo. Although sir, ano po, 3 months lang po yung nakasaad po doon sa kontrata. Kaya lang nga po, yun lang. The rest po, eh, isang buwan lang ako nabayaran doon sa rental.
Oh, so magkano po ang inyong demand dito po sa inyong katransaksyon sa umupa ng inyong sasakyan?
Eh, ang ano ko po sana, kung Kung pwede ba, may legal ba tayo na magiging basis kung kasi po simula nung kinuha nila sa akin yung sasakyan na dapat ay kumikita, eh yun po ay naputol na. Then hinabol pa po ako ng bangko,
Yun. Meron naman po.
Oo.
kinasuhan bangko.
Meron naman pong ano, may, tama po kayo, meron pong sapat na batayan, may legal na basehan para humingi kayo. Ang tawag po doon ay damages. Ano ho?
Yes.
Actual damages, yung nawala sa inyo. Kita po ninyo at yung value ng sasakyan.
Opo.
O, pwede nyo hingin sa kanyo, pero kailangan nyo magsampa ng reklamo.
Opo, sir.
So, ano po ang suma total ng inyong hinihiling na amount para matukoy natin kung saan isasampa ang inyong reklamo, sir?
Actually po, sir, nagsampa na po ako ng reklamo noong 2022 ata, o 2020, 24 o 2023, hindi ko po mas nasa 600, 600 plus po sa small claims.
Anong reklamo po yon? Anong reklamo po yon, sir? Oo, okay. Tapos, ano po ang status?
Eh kaya lang po, na-deny po yung aking request ng judge eh kasi dapat daw po may mga ano tawag doon? Yung demand letter, yung po ang
Ah, yun.
Aha.
Ay na, medyo napabilis ang inyong reklamo. Ano?
Mm.
Kulang-kulang sa dokumento. Kulang-kulang sa mga patunay.
Opo, yes.
Oh, siguro naman po ang denial ng judge o ng husgado ay without prejudice to the refiling of the small claim complaints.
Opo.
Tingnan niyo po ang order doon. Kasi kung without prejudice, abay pwede pong mai-refile po yan, provided na nakukumpleto po ninyo yung mga patunay, mga katunayan, mga documentary evidence na magsusupport po ng inyong cause of action.
File. Mm.
Ano, sir?
Pwede naman daw po sa base doon sa desisyon,
Yun na
Yun.
pwede naman.
maganda. So mag-refile po kayo.
Buti. Ayan.
Magpadala po kayo ng demand letter na hinihiling po ng korte.
Opo, ang problema na lang po ngayon, yung office nila sa Makati, eh, wala na po sila doon eh.
O baka lumipat lang, sir. Mayroon ba kayong idea kung nasaan, sir?
May nagkakapagsabi pero hindi pa po na-confirm.
Sige po, bigay niyo po sa amin ang impormasyon at para malaman natin.
Eh, ang ano po kasi dati rin pulis yung ano, yung lalaki.
Dating pulis yung kausap po ninyo?
Opo, dati raw po siyang pulis. Tapos ano sila sir eh, bali lead ano, mayroon silang ano ng agila, yung eagle,
Ah,
fraternal eagle.
kahit pa dragon yan.
Opo.
Huwag kang ano doon, huwag kang ano
Oo.
Opo.
doon sa.
<laughs>
Ang tanong natin, ano ang pangalan ng
Tama.
Yan.
kumpanya na kausap po ninyo na ginamit nila, sir?
Pwede ko po ba sabihin, sir?
Kayo, ay nasa inyo, sir.
Oh.
Ano yung kanilang rent a car?
Ano po yun, sir? Ano po?
Ano yung rent a car nila nung katransaksyon nyo sila?
ATC Transport po.
Alpha Tango Charlie, ATC?
Opo, opo.
Oh, ayan. May address yan. Oh, malamang may registration ng DTI yan. Matutukoy natin yan, ha?
Sigurado.
Oo.
At kung sino man nagmamay-ari, no? Madaling ma-verify yan.
Opo, alam ko naman po kung sino yung mga may-ari saka yung address nila dati.
So,
Kaya lang po nung ano, wala na sila doon eh.
oh. Sige, mag-start ulit tayo, sir. Alamin po natin kung nasaan yung recent address nila, kahit na yung actual residence address po nung kausap po ninyo, para ipadala natin doon ang demand letter. Pwede rin ko, kung kaya po ninyo, puntahan po ninyo sa barangay doon para lang maihatid po ang demand letter, para makumpleto na po ang inyong small claim complaint, sir.
Opo, bali nung last February, pinuntahan niya na po namin nagpasama po kami sa barangay. Yun niya po namin naalaman na wala na yung office nila doon.
Ayun. O, sige, sige, patulungan na lang natin, sir.
Hmm? Sige.
Oo.
Nandito yung mga kababayan kasama natin din dyan sa Santa Maria Municipal Police Station. Ang tutulong sa inyo, ang Executive Master Sergeant ng ating station at Chief Investigator, si Police Executive Master Sergeant Jason Taniza.
Yun. Dito na.
Ito ang investigator dyan na tutulong sa iyo, aalalay para makumpleto natin yung dokumento na hinahanap ng korte. So, Executive Master Sergeant Tanisa,
Opo, sir.
Jason.
Jason.
Magandang hapon po, sir.
Yan.
Executive Master Sergeant Jason Tanisa po ito ng Santa Maria Police Station.
Yan.
Oo.
Sige.
Kung halimbawa pong po, para makumpleto yung kailangan ng dokumento ni sir na nagrereklamo, po pwede pong pumunta siya dito para maturuan namin kung paano yung paggawa ng demand letter o kaya pwede rin po siyang lumapit sa pribadong abogado.
Yeah.
Nasa kanya pong choice kung paano po yung kanyang gustong.
Yun.
Sir, excuse me po. Actually po, meron na po kami sanang demand letter.
Okay.
Ayan.
Oh.
Opo, wala lang, hindi lang po, yun lang problema lang po nga namin ay yung pagdadala dun sa ano kasi hindi na po namin makita. Sa ngayon, hindi po
Ah, yung address.
Ay, yung address.
namin ano yung.
Okay.
Sige, pag-usap kayo ni Sergeant Tanisa para malaman ninyo kung ano mga pamaraan o koordinasyon para mahanap yung address at maipadala na kaagad itong demand letter.
Address.
Ano pakialala na lang, Jason?
Tama, tama.
Yes sir, yes sir. Basta pumunta lang po dito sa amin sa police station at kung ano po yung mai-extend naming tulong sa kanya para sa paghanap kung sa address nung taong inireklamo niya, eh, makakaasa po kayo sa amin.
Yan.
Yon.
Very good.
Oh.
Aksyon mabilis.
Action agad. Action
Yan. Okay.
Oo.
mabilis, no?
May number ka ba kay Kwan?
Oh, sige na.
Kay Mr. Adonis? Para makapag-usap kagad kayo?
Ano po?
Ano po, sir?
May nagbigayan ba kayo ng number? Contact number ba?
Hindi pa ata sila nag-uusap, sir. Eh.
Ah, wala pa. O sige. So pagkatapos nito, wag muna kayong alis kagad yan para i-link kayo at magpalitan kayo ng number para mas mabilis yung coordination natin.
Yan.
Ano?
Opo. Maraming salamat po, sir.
Okay, so Sir Adonis, baka meron kayong may mensahe pa kayo sa inireklamo ninyo. Baka sakaling nakikinig uli dito sa ating programa or kasamahan niya at may relay nila doon sa nakakikilala.
Na nakakilala.
Iyon.
Ano po yun eh, bali, nung una naman may communication kami. So, lahat naman po na nung paraan or way na sabi ko sa kanila eh, maibalik yung sasakyan, eh ang ini-insist po nila. Actually sir, kinasuhan na rin po kasi yung ano, yung third party nila. Ang sabi nila nakulong na rin.
Mm.
Kaya lang po wala nang pambayad. Kaya ang sabi ko dapat, di po ba dapat sila naman yung may pananagutan sa akin, bayaran nila yung pananagutan nila sa akin.
Tama naman yon. Tama naman yun.
Eh, kaya lang po ang inano nga nila, eh bakit sila, eh dapat yung third party.
Mm.
Eh, yun nga po, malabo po kasi yun.
Oh, hindi nila pwedeng ituro yun, sir. Dapat sila talaga mag-ano.
Sila.
Sila may pananagutan sa inyo. Tama po kayo sa inyong argumento. Sila ang may pananagutan sa inyo, sila ang dapat na magbayad sa inyo.
Oh.
Hindi pwede sila magturo ng ibang magbabayad. Dahil hindi naman kausap mo yung third party.
Oo nga po.
Ano, sir?
Opo.
Yun.
Okay. So, Mr. Adonis, maraming salamat sa iyong pagtitiwala sa ating programa na ito at idinulog mo itong problema mo. Handang-handang maaksyonan ng ating kasamahan dyan sa ating police station dyan sa Santa Maria Municipal Police Station.
Bulacan. Thank you.
Yan.
Maraming salamat po.
Okay, kay naman, kay Jason, bigyan nyo kami ng update ng resulta ng aksyon na ginawa nyo dito sa reklamo ng ating kababayan para makita naman natin at may update din natin sa ating mga kababayan yung magandang ginagawa nyo dyan sa istasyon.
Congrats. Oh. Yes.
Ano?
Yes, sir. Makakaasa po kayo, sir.